Ayan, almusal tayo mga kamamsi. At tira yan kagabi. Ang ulam namin ay ano, uh, tahong. Ayan mga kamamsi, nakalimutan ko palang magdasal bago kumain, nakapagsubo na. Ayan mga kamamsi, nagdadasal na tayo dyan. Um, ikwento ko lang pala mga kamamsi na ang tahong pala, ano ang sekreto, diba? Marami ang hindi natutunawan sa pagkain ng tahong. Ang sekreto pala mga kamamsi, natuklasan ko rin sa aking mama dati. Ang sekreto ng tahong mga kamamsi, kapag kinakain mo, di ba tinatanggal yun yung parang balahibo niya. Tapos, mag-cross ang turo sa akin ng mama mga kamsi, mag-cross muna tayo sa tiyan kahit, kahit anong kinakain namin mga kamsi, basta medyo matigas. Tinuturuan ko yung asawa ko, mga anak ko na krusan muna ang tiyan nila. Halimbawa, nakapagsubo na tayo ng isang piraso, tapos nanguya mo na yun, yung pinakalaway mo dun. Kukross mo yun sa tiyan mo mga kamsi. Epektibo talaga yung mga kamsi. Naniniwala ako doon kasi lagi namin ginagawa yan. Ang asawa ko mga kamamsi, ano siya, mahirap siya matunawan. Parang mahina ng panunaw niya. Pero pag ano mga kamsi, hindi siya nakapag-cross sa kanyang tiyan, ayan, sinasakitan siya ng tiyan niya. Ayan ang mga kamsi, yung tahong na ating ulam. Ang taba niya mga kamamsi, kaya masarap talaga siya ano, pang ulam. At saka na-miss na nga namin mga kamsi dahil ilan ano na kami din nakapagtahong. Ayan ang mga kamsi ang ating tahong ay. Kaya try nyo mga kamamsi. Ayan mga kamsi, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video sa patuloy nyong panonood. Naway suportahan nyo ako mga kamamsi.